Isa po talaga to mga bossing sa palagi nating na-encounter sa pagpipintura o inireklamo ng mga client natin sa atin mga boss. Kasi yung pagdating namin mga bossing, lagi po talagang ganito yung nadatna namin yan. Kung nakita nyo, nagtutuklapan po yung mga pintura nila mga boss. Yan. Nagchuchok po. Gawa nga ng purong skim coat yung gamit nila. Kaya tinanong natin si Foreman na mas maganda daw talaga na ihalo dun sa mga skim coat natin mga boss. Pwede pong haluan daw ng white cement para puti din po yung resulta.
Kaya kung kayo yung tatanungin mga bossing, okay po ba yung sinasabi ni Foreman na pwede pong haluan natin ng white cement yung skim coat natin? Para sa akin mga boss, matibay po yun. At sa mga veteranong pintor dyan, ano yung mga comment yung mga bossing para maiwasan natin tong gantong klaseng pagchuchok mga boss o pagpupulbos ng mga skim coat natin para hindi magtuklapan yung pintura natin mga bossing.